Ayan, magandang hapon. Kape-kape naman tayo at masyadong hot ang panahon pero masarap pa rin magkape. Ayan, pahinga ako sa biyahe kasi nakakapagod. Dito na ako sa bahay. Ang aking mga alaga nandyan oh. Ah, asa na si ano, si Mingming? Oh, Lala, Chiki. Ayan, puro kami mga animalya. Asan si Lala? Ay, asan si Mingming?
No.
Ayan, kami po ay mag kakape-kape ni Tana. Shhh. Wash ka na bin ng ano, ng ano mo, baby ko. Ayan, yung mga alaga namin nandito sa kwarto kasi baka, baka ma-stroke. Uh, katulad ni Boom Boom, namatay si Boom Boom nasa rooftop. Siguro ko nainitan yun, kaya... Saan? Wow! Oh, baba mo na si Mingming. Mga animalya namin ay nasa, ta-, nasa kwarto rin kasi baka naiinitan din. Opo. Wawa! Opo, sige na, wash ka na para magmerienda tayo. Ayan, lumabas kami ni Tana. May binili, namalengke kami. Hindi ko na nakuhanan kasi, ayan, bumili kami ng tinapay ni Tana. Ito, pinagtuturo niya. Sana kainin niya. Ayan. O, Tana, oh, hot pa yan ha. Baka ma-, mapaso ka. Wala pa si Padi. Naantay ko kasi ano, mag, ano kami, maghahat, bibigyan ko siya dun sa aking pasalubong na galing Bicol. Yung aking mga saging-saging, bibigyan natin siya. Yung rock and roll, yung ano, yun, naantay ko siya. Ayan, kain po tayo. Merienda tayo, tapos kain tayo ng pizza-pizza. Shh! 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 Tana, oh. Yung pusa mo, Tana! Hala, ano kayang kakainin yan? Baba mo muna kasi nag-wash ka nga eh, di ba? Mag-wash ka uli. Ang hirap na may alaga. Wash ng wash. Mm. Sige na. Mag-wash ka uli. Sige, kain tayo. Ayan, kain tayo. Merienda tayo. Ayan, kape-kape. Ang harap. Pahinga pag may time kasi busy sa ano. Nakakapagod sa biyahe. Ayan, magandang hapon. Short video lang uli para yung ating uh, cellphone di masyadong napupuno. Bye-bye!